Sipag lang mga ka-farmers. Dito na rin ka-farmers, narating na rin namin yung Barangay Dolho kung saan sinabi ko sa nakaraang vlog ko na mayroon akong mga dala galing po sa bukid.
Pre.
Luya. Luya mga ka-farmers, at saka kamuti, at saka konting siling labuyo para na rin pa ibibigay sa kanilang paparating na pista bukas.
Bukas.
Ito rin yung kamag-anak ng aking fiancé po mga ka-farmers. At saka masilip na rin yung, yung babae no maya-maya.
Mm. Mm.
Di ara agloy a og kuan.
Ah, diyan na tason.
Dia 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 betul ke
Kagarina, og sayo pa kagarina.
Mm.
Na mag-vlog-vlog ta ka na sa Nauban na skuan.
Mag-vlog ta ka na.
Kay Manila ko sa.
Ito na rin yung biyaya galing sa bukid mga ka-farmers. Yung luya. At saka kamuti. O, lala.
Mm.
Farmers, pasilip na rin yung dalampasigan po dito. Huwag mo saan ha?
Oh.
Okay.
Bio po ng dalampasigan po ng Bato Leyte mga ka-farmers. Mayroon po dito mga taga ano to na? Ano to? Di po nakatira po dito na mangingisda na galing po sa Mindanao. Ito po yung mga tirahan po dito, mga badyaw po. Dito ng ano? Tabo. Ano?
A few moments later.
Ito ka-farmers, galing po sa isla ng Dawahon. Ano sa nga niyo?
Na kinason nga um, kanang among.
Ito pala yung sinasabi sa Bisaya na kinhaso na samong.
Mm.
Sarap ang pulutan mga ka-farmers. Saka nga farmers, ito na rin yung mga seafoods.
Sibol. Mm.
Si special mga ka-farmers. Ito talaga ang pinapuntahan namin dito dahil bihira lang mga kakain ng mga seafood. Galing taga-bukid. <laughs>
Mm.
Galing sa
Ito po yung karamihan po nakatira dito banda, mga Badjao po. Ito na rin po yung view ng Dolho. At saka sa likuran ko po, yan po ang G N F Department Store, banda sa likod. At saka doon banda, yung pier area. At saka sa palengke na rin po mga ka-farmers. Ito po yung umaga ka-farmers. Nagsidatingan na po yung mga nangingisda po galing sa laod. Laot po ng ano, bato. Tsaka yung iba busy na po sa pagkakatay ng baboy. Tsaka yung seafoods namin kami kinain kahapon, ano, nilibing para yan po mga farmers. Yan po ang seafoods ng kinain namin kahapon.
Salamat.
Salamat po sa kanaya.
Oh.
Lamas.
Sorry, gud pa mo na to.
Ah, okay siguro. Muna. Muna magkabakante.
Mhm.
Yung dala namin sa bukid mga ka-farmers, mga seafoods. Galing po sa Dawahon mga ka-farmers. Asa may ibutang dito? Itaro, sorry, itaro, sorry. Mga ka-farmers, maaga po kaming babalik sa bukid dahil mayroon pong kasama ko farmers mag-opposisyon. Video sa barangay Dolho mga ka-farmers. Duha ka baka o duha ka kabaw din, no?
Mm.
Sa busy-busy na yung mga tao mga farmers. Yung iba naglilinis. Di ba ni?
Diri.
Palag. Ito pa, mayroon pang naglalako ng isda. Ano po?
Mm.
Pasayan. Shrimp, mga farmers. Simba.
Pasayan.
Muna yung simbahan, no? Maaga pa lang magsimba dito mga ka-farmers. Yung mga tao. Kaya ito na rin yung bungad ng Barangay Dolho. No, nindot nga bahay, oh.
Oy! Oh, diwara ka man, diwara ka man. Salamat rin sa panonood mga ka-farmers.
Na.